May nagbigay nga sa atin mga tropa ng ref tab para sa isda natin, pero mga palakang bato mga kakosa ang mga nanirahan. So ayun nga, ngayong araw nga mga tropa, nakahingi nga tayo dito mga kakosa ng ref tab. Dahil lalagay natin dyan mga kakosa yung mga isda natin dahil dumadami na mga tropa. Yung hiningi nga namin, sinama na nila yung basura mga tropa kasi wala namang bayad kaya kami na lang daw magtapon.
Mga
Kalaka lang naman yun mga kakosa na nakasama. Tapos ayun nga pala mga tropa, yung mga isda ko mga kakosa dumadami na din kasi mga tropa, kaya lalagay na natin sila sa ref tab para lalong dumamit, gagawin na nating business. Tapos ere din mga tropa yo sa pinsan ko, napakadami na din mga kakosa ng mga full gold na gapi niya mga tropa. Yung isang ano nga pala dito mga kakosa sa kanya, sa atin yon, yung may kalat pa na yon. Kaya dito mga tropa, magsisipag-sipagan muna tayo mga kakosa at lilinisin muna natin yan. Tapos mamaya-maya nga mga tropa, dumating pa nga dito yung CEO ng Grind Slowly.
Yan. Diskarte.
At kunyaring tutulong pa nga daw siya mga kakosa. Sa mga gusto nga pala mga tropang kumuha ng Grind Slowly mga tropa, may bago silang labas, sobra ng angas. Ito nga pala mga tropa, yung bago nilang labas oh, sa mga gustong kumuha, PM lang kayo mga tropa sa Grind Slowly. At suportahan natin mga tropa yung tropa ko. Tapos ayun nga mga tropa, yung mga naalis ko na nga dito mga kakosa, yung mga kalat mga tropa. Tapos nagising na nga di pinsan ko, ayun nga palang isang red tab na yun mga tropa, sa kanya nga pala yun, yun nga pala CEO ng Grind Slowly, eh ka muna. Tapos ayun nga mga tropa, may naisip nga daw yung pinsan ko dito kung paano tatagpian daw to mga kakosa. Nilagyan nga lang pala niya yan mga tropa ng gasolina, tsaka nilagyan niya mga kakosa ng styro. Tapos eto na mga ref tab ko mga tropa, may butas din na malaki dito mga kakosa, kaya gagayahin natin yung ginawa niya mga kakosa. At ayun nga mga tropa, nilagyan ko nga lang dito mga kakosa ang gasolina, styro mga tropa. Tapos natutunaw nga pala talaga mga kakosa dito. Kaya pag natunaw mga tropa, gagawin natin naman yan mga kakosa ang pampakat. Tapos ayun nga mga tropa, kinuha ko na nga lang dito mga kakosa, tapos pinakatan ko. Pero bago ko pinakatan mga tropa, sinuksukan ko pa ng mga styro dito mga kakosa. Sana mga tropa pumakat. Tapos ayun nga mga tropa, pinuno ko na nga dito mga kakosa. Tapos pamaya-maya mga tropa, nilinis ko na nga din tong gilid namin mga kakosa dahil sobrang dumi na mga tropa, panay basura. Kasi dyan natin lalagay mga kakosa yung mga ref tab natin. At dyan natin mga tropa palalaguin yung small business natin mga kakosa pag dumami na isda natin. Hilig ko din kasi mga tropa yung isda kasi mga kakosa, di din tayo kumakain ng isda mga tropa, lalo na yung tilapia kasi allergy tayo doon. Kaya mag-aalaga na lang tayo mga kakosa. Tapos ayun nga mga tropa, kung ano-ano nang nilagay ko dito mga kakosa, at nilagyan ko na nga dito ng rugby mga tropa para mas lalong dumikit mga kakosa. Tapos bigla akong napaisip mga tropa, ang bango. De joke lang mga tropa, bawal yon mga kakosa, wag niyong gagayahin yon. Syempre maglalaba muna tayo mga tropa bago natin linisan yan mga kakosa. Sipag-sipagan muna tayo dahil naka-vlog. Kaya ayoko nagbablog mga tropa, sumisipag ako eh. Tapos ayun nga mga tropa, mamaya-maya nga pagkayari ko nga maglaba mga kakosa, lilinisan na nga natin to mga tropa.
Sobrang linis nga gagawin natin dyan mga kakosa. Kasi mga tropa, may naisip ako mga kakosa dahil sobrang init ng panahon mga tropa, kaya lilinisin natin yan na sobrang linis mga tropa at magsiswimming muna tayo. Syempre siswimmingan muna natin yan mga kakosa bago swimmingan ng mga isda natin. Tatry muna natin mga kakosa para matry din natin. Tapos ayun nga mga tropa, nilinis na nga namin dito mga kakosa at may butas pa nga daw mga tropa, kaya tatagpian nga yan ng pamangkin ko mga kakosa kasi gusto din niya mag-swimming. Timawan-timawa din kasi mga tropa mag-swimming, gusto ding makigaya mga kakosa, kaya pinaglinis ko siya mga tropa para makapag-swimming. Mindset ba mga kakosa? Tapos yung ginamit nga lang din dyan niya mga tropa na pangtagpe mga kakosa, yung styro mga tropa. Tapos nilagyan lang mga kakosa ng gasolina yung ginawa natin kanina. Pero mga tropa, sinurbol ko na din mga kakosa, kaya glue stick na nga lang din mga tropa inilagay ko dito para wala nang butas mga kakosa at wala na tayong problema. Tapos ayun nga mga tropa, habang pinapatuyo ko nga dito mga kakosa yung butas, may nakita ko dito mga kakosa tumutunog sa labas. Doon pala mga tropa, nililinis pala ng pamangkin ko mga kakosa at lalagyan daw ng tubig. Mukhang uunahan pa tayo mga tropa mag-swimming. Tapos ayun nga mga tropa, nakita ko nga yung mga bata dito mga kakosa habang pinupuno ng pamangkin ko, yo, inggit na inggit dito yung mga kids.
Mga bata, oh.
Matagal-tagal nga din pala mga tropa punuin ito.
Mga tingnan niya yung swimming pool na pinupuno ko. Puno na kaya?
Tapos ayun nga mga tropa, kala nung pamangkin ko mga kakosa, mauutakan niya ako, inunahan ko siya mga tropa, lumuso. Para mamaya mga tropa, malinis pa pag sa atin, fresh pa mga kakosa.
Tong. Sa.
Talagang sarap talaga dito mga tropa, tumambay o relaxing talaga mga kakosa. Mamaya mag-ML tayo dito mga kakosa.
Ha.
Habang nag-ML, nakababad sa bathtub na DIY.
Tap.
Tapos ayun nga mga tropa, pagkayari ko nga dito mga kakosa, pinag-swimming ko na nga yung mga bata dito mga kakosa, yo, yung hito. Yan nga alaga natin mga kakosa, ang hito at padadamihin nga natin dyan yan mga tropa.
Yan.
Tuwan-tuwa talaga mga kakosa eh. Ikaw muna boy. Tapos ayun nga mga tropa yo, parang palakang bato pa dito mga kakosa. Meron pa din dito ako nakita mga kakosa yo, isa pang tuko mga tropa, tamang lublub lang. Di alam mga tropa, may ihi ko na yun eh. Tapos ayun nga mga tropa, salamat nga pala mga kakosa sa panonood. Syempre bago yan, ika muna. Bye-bye! Magawa na lang ulit tayo mga tropa ng bagong video mga tropa pag nilipat na natin dyan yung mga isda natin mga kakosa dahil pagod na ako.
Tapos ayun nga mga tropa.
Bye-bye! Syempre, ika muna. Bye-bye! Bye!